Guys, adi na kami nakauli sa balay. Kabutlaw sa biyahe. Pasalamat anay kami sa amon mismo, amon hermana mayor, si ana, Rafi Pedraza.
Mister
I'm so tired, but we're happy and we're safe.
Ano masisiring mo, sir?
Thank you and God bless.
good luck.
Imo masisiring?
Unta daw pa next time. More next time.
Okay.
More bonding.
Yes, kay Nag-enjoy, nag-enjoy ka?
more bonding.
More bonding, More MO.
yes.
Nag-enjoy.
Life is not about money.
Yes, it's all about happiness.
It's all about happiness and ano ba to?
Create more memories.
Yes,
create more memories.
Ano pa? Sige.
Memories that never fail.
Memories with
love, money.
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 Diri naton kinahanglan damo na kwarta.
Ano man la aton kinahanglan?
Diri madadara an kwarta.
Money is not a matter.
Di ba?
It's a matter.
Money is just a piece of paper.
Pero tagan kami milyon, di kami.
Just a piece of paper. Tagi ako ng piece of paper.
Oh, damo kami bond paper.
Oh, bond paper. Pero
Money is not a matter to create another memories, enjoy memories.
Nag-enjoy kam? Basta, damo nga salamat. Nag-enjoy kami.
Di ba, nalibot an
Yes, tapos an akon tiil, nanhubag akon tiil.
Oh, sa mga kalagsan ngani, o, mga kalagsan, namumuruko na.
Nanhubag akon tiil, mabutlaw, napitasan ang tsinelas.
Maan.
Tapos,
kalaag.
Nano kadagko an tinapay?
Nagpakair.
Nano kadagko an tinapay ito?
Uy, an tinapay, mapadat ko nanay, tat-ungod tinapay na. Niyo,
Nano kadagko an tinapay ito?
Oh, tinapay.
To, foot long.
Oo, ang foot long. O, sitong kahalaba.
Foot long, foot bread.
1 foot.
Foot bridge.
Foot
Uy, sobra pa sa foot. Sobra pa kahalaba adto.
Sa gapot.
Oo, <laughs> pagutpot.
Kay nano ginbayaan ka?
Sino ka nagpakauro?
Ito?
Kay nano ginbayaan ka?
Sino nagbaya sa akon?
Kay ngaranan namon?
Waray ak bumaya, waray ak bayai, akon bumaya.
Kay nano?
Kay mga basura sira, waray sira kwenta.
Mo?
Yan, mga disposable.
Basura.
Kana, nasunog ka na akong beauty.
Ang puti ko talaga kahit
Yid, ikaw di ka baga ka sa PCS o walang kupas.
<laughs> Sino ang na-crush sa iya?
Oy!
Shout out kang kuan.
Oy!
Konsehala.
Gabaan.
Konsehala. Adi ho pa.
Ipakita ko nung lato-lato.
Pagkungkuan la di ho pa. Pasuro simple la kay niya dito Chiloy. Namimingaw na sa ubay.
Namingaw sa kuan.
Tapos may dida mga lawasan, ma-siyete.
Ma-siyete, ma-otso.
Oo.
Ma-nuwebe.
Ginsindan pa sa malungkot kuno sa ginsindan la siya.
Balitaw, sana all may nagsisi.
Sa ako, balitaw.
Picture sa lato-lato.
Para ko rin nga turog ka na kung
Oo.
Di ba?
Kuan na to, yung ginsend, kuan.
Picture sa lato-lato.
Ab.
Ab.
Di ba?
Uy, may dagdi pagkaon.
Pandesal. Ano nga pandesal?
Oo, para makaturog ka na.
Sige daw.
Oo, di ba?
Bahala hindi man baya-baya.
Waray kit Diyos, kabatlo waray nasusugong kabataan. Ito na nga tubig. May kami diri kuan.
Dingdong din.
Dingdong, dingdong na la.
Dingdong, Dingdong Dantes.
Asap siya ni.
Baliktad. Basta Dingdong ini siya.
Asawa ni
Dingdong. Asawa ni Marian.
Sabi ko Dadang.
Abot lang kuan.
Eat more Dingdong.
Nana to itong ilakat pamarayaw ko nano.
Enjoyment nga ni. Dito ko pamarayaw.
Enjoyment. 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 Anaton hermana, pagal-pagal kita ah.
Panis man niya. Ngani sa lugad.
Nanluluya.
Luluya siya kawaray huruhapyod.
Wara nakaangkop sa dako nga lawas.
Waray huruhapyod sa niya manok. <laughs> May bunay.
Ipakita si Rapi dito.
Nakita man.
Medyo isa nga to dito ito.
Side.
Kana.
Pila kita mo kampon sa lawas di man ito mahahalin.
Ngani. Wala masama agwanta.
May magagwanta kay tululan ab. Kung upaton tutulan.
Ab, sala. Ab.
Kuno nirom isti.
Busy sa cellphone.
Abwanta la.
Pakinhantay ikaw. Nanay mo, nan marasa sa imo. Iraid kon kurukod.
Kurukod.
Kaya man.
Siyempre, mas kurukod akong ayon. Duma kasi an ko, andak man isang duma.
Ako i-ride ako. Mabuga.
Iraid nga balang ko eh. Masa.
Kamuti ko mag-iride man ang kamuti akong karuyag.
Gas ang kamuti mabidlo.
Pwede. Mahamot.
Mabidlo ang kamuti.
Di ba? Madali magpauro.
Oo, ito. Kamote.
Kasi dali sa duma kay kita ka man kay nadak. Di ba?
Grabe siya, ya uro pero uro sa adlaw.
Kaya siya gito sa aga mga oh sa siton.
Upat.
Sige kiton.
Sula.
Usa ka diyan nga.
Busog ka kasi lumamon.
Di man mo kaon.
Oh, lamo gud no.
Hap. Sangit man.
Kay kamo sige mo panagay gaw
Ne?
Talaga na natawag ito na
Alaga na. Narasong ka pa.
narason ka pa nga talagang lamunan.
Narasong ka pa.
Sunod ng plano.
Yan yung sunod.
Napalisan gihapon.
Ano?
Maupay.
Palit tayo ka ni drone, mahuyot ak sa drone kay dak nakasakay sa baloto.
<laughs>
Boss, wala sinig picture sa solo.
May doy, hindi sa mo.
Maupay ay. Di pa ko.
Agi, di pa siya nagka-picture sa ako na da.
Basta mao pa yung kuha ako ng picture sa ha.
Uy, ako.
Ay.
Bayan kuraon.
<laughs>
Magbabay na gid. Bye-bye. Bye-bye na kay mga busy mga tao. Bye-bye.